Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Ulit-ulit na lang naman to.
Amerso.
Shout kila ano? Shout kila Trika.
Okay guys, good morning. Another vlog ulit. Papakain ulit kami ng ano, isda namin guys. Mga kaswabe. Dami na saluyot dito, kuya. Oo. Lumaki na siya. Kaya guys, so dito ako nangunguha ng saluyot to. Yan.
Di ba pinabasa niyo?
Oo. Eh, yung kulitis, oh. Ah, may nangunguha din. Okay guys, ano, cut mo. Maliwalas dito guys, oh. Ah, mga kaswabe. Yan. Time check. Anong oras tayo?
7:01.
7:01. Anong petsa? O ano? September.
August 22.
August 22. Dito ulit guys, mga kaswabe. Another vlog ulit tayo. Kagahapon, nagpapakain ako ng isda. Kagahapon, nagpakain ako ng isda. Biglang lumakas ang ulan. Takot ako gahapon kasi kumukulog eh.
Mag-isa lang dito.
Oo. Kasi tinaon ko na hindi mainit. <coughs> Ang problema lang, bigla naman kumulog. Eh, naglalaba rin ako. Ito nga, balot na. Tatabasan ko to sa ano. Kaso alam mo, ang talas kasi ng damo na yan. Talahib. Oo. Ayan. Update ulit tayo guys. Ayan. Bigla lumaki na yung ano ko dito. Mas mataba to, kuya. Ito.
Ano?
Oo. At least kahit pa paano, nakakatuwa naman. Medyo malaki-laki na rin sila. Yung mga tanim namin.
Alugbati ito, di ba?
Ha?
Alugbati.
Oo. Pero unti-unti lang. Tiyaga-tiyaga lang yan guys.
Ito,
mga tropa. Ayan o. Tiyaga-tiyaga lang. Mga tinanim ko ng ano dyan, okay na. Yung malunggay. Yung malunggay. Wala pa eh, no? Pero yung isa yan sa dulo, nagsibol eh. Ito, oh. Tumubo na nga ito eh.
Saan yun?
Ito, ito, ito. Yung gabi ba yan?
Pag may sumibol na sila dyan, pag may sumibol na yung bawat gilid dyan, okay din. <clears throat> Okay. Okay. Hawakan mo kuya. Steady mo yung video kuya. Ayusin ko yung video. Ito lalagay ko halaman. Pero ito guys, nagdala ako ng hornwort. Na mga halaman yan. Yan, para dito. Kasi maglalagay din ako dito. Kasi, ay, sira kagad yung short ko ah. Dito ko siya ilalagay. Kasi ito, mabilis lang ito dumami. So, problema lang. Pag hindi kasi ito naarawan itong ganitong klaseng halaman, na ano ito eh, nasisira siya eh. Madali siya masira. Kasi maglalagay rin ako ng isda rito eh. Yan. Kahit dito maglalagay rin ako ng ano. Balak kong gamitin ko sana ito.
Wala na pandilig.
Ha? Dito na lang siguro kukuha, salin-salin na lang. Dito ko lalagay siguro. Bahala na. Ito, hindi pa naman ginagamit itong area. Pag ginamit itong area na ito, bubuhatin ko siya. Pero darating siya. Ang ayaw ko yung mga dito ko kaya ilipat ko kaya. Okay. Nagigit kasi ito minsan. Hindi na naman masisilip dyan. Kain mo ako kuya.
Katitignan ng mga singsing pare.
Hindi, hindi makatulog.
Hindi pa katitignan pag marami sila.
Meron ako i-crossbreed dyan. Gusto matanggal dito yung mga platis eh. Maganda itong isda ko. Sunod pa po rito. Para kuminigis eh. Ano. Delete mo na kuya.
Play na to.
Ito guys, oh. Nakikita niyo yun. Kaso lang, maglalagay ako ng female dito mamaya. Ang ilalagay kong female dito, yung ano, EFR. Yan. Doon ko talaga sila para mamili. Ito yung mga gold ko. Yung malaki-laki na rin. Samahan natin dito ng mga maliliit. Dito po sila ilalagay. Pero guys, mag-spin natin sila. Pangit naman kasi na maglalagay tayo ng walang isda eh.
Kasi yung maganda, bubutasan ko to. Mga ganito, hindi na malalapag na rin ito. Para mayroong bantay. Parang grooming tank. Eh. Yan. Okay. Ayun, mga kabady ko, kukuha tayo ngayon ng mga bato. Try natin. Kahit pa paano. Ito yung gagamitin ko, guys. Graba. Ano? Ito. Adobe.
Buti hindi na ano yung mga isda.
Ano, lumihan.
Hmm.
Parang pinaka
<coughs> Hindi pa.
puro na kaya. Storage. Lalagay ko na ako mamaya. Mamayang hapon, maglalagay ko rin yan ng ipat. Kasi may in-order ulit ako, ano, mga, ano, panibagong stream. Ito kasi medyo, ano pa eh, hindi pa masyadong makapal eh.
Hmm. Pero lumago na yung iba dyan.
Ay, Aldous. Left.
Ah, pandilig, tubig.
Oo, oh, tapos lagyan ko ng isda para hindi kay, ano, yung pamahay ng lamok.
Kasi kung hindi ko lalagyan ng isda to,
Kiti-kiti.
Kiti-kiti yan. Oo, kinakain sila yung kiti-kiti eh.
Ano yan?
Mga gapi.
Ano isda yan?
Gapi. Kasi marami akong isda niya sa bahay eh. Nag-aalaga rin ako.
Makan, baka pag matag-init, mainit ang tubig.
Hindi, hindi naman. Pagka ganyan, malabo silang mag-init yung Oo.
Ba, may damo, may mga
Tsaka anong ginagawa?
Water lily.
Parang water lily siya. Tapos ang ginagawa ko dyan, kinukuha ko pandilig dito. Tapos panibago ulit tubig. Parang papalit-palit ka na ng tubig.
Yung may lily sa ilalim.
Oh, kaso inano ko, baka mamaya eh, kung tanggalin pa, ba, gamitin nila ito, di, tanggal. <laughs> Sayang. Nigarilyo ka ba? Oo. Saka ito, mas maigi kasi pag ganito talaga guys. Tulad yung mga tinatanim namin, di ba kung gaano tumutubo yung ano? Oo, kaya ako na. Ako. Ha? Alin? At talbos ng bayabas? Oh, magandang maganda yung ano?
Wala eh, wala. Ganun na
Bayabas, no?
Talbos, nguyain ko, mas masakit kasi.
Ah, may ulcer ka ba? Di ano, yung ano, gatas sa umaga. Gatas. Alam mo, mas maganda, sir, ano? Maganda yung ano ah, yung na-search ko sa YouTube, yung ano, yung, hindi, mas maganda yung ito, yung ano mo yung makahiya na damo.
Makahiya?
Oo, yung talbos nun. Ano, maraming gamot yun. Yung gumagano siya, oo, yung talbos nun, lagain mo.
Nagalaw mo parang-
Maraming dalang gamot yun.
Kahiya.
Oo, makahiya.
Sa amin, marami.
O yun, maganda yung ano yun. Pwedeng ano yung herbal yun. Pati almoranas, tinatanggal niya. Ang daming gamot yan.
Parang yun na lang gawin kape pag umaga.
Oo, sa umaga. Oo. Ay nga, minsan nag-ano ko Huwag kang iinom kayo, lalo pag may ulcer ka.
Ko ng kape, masumpong eh.
Yari yung sakit sa tiyan yun.
Sakit. Tapos, tatay pa pag ganyan tayo.
Oo, kaya, oo. Ang pinaka the best dyan, ano, sa umaga, ano ka? Gatas saka Skyflakes lang talaga. Tsaka nga na mag-hard na pagkain pagkatanghali.
Hindi ako nag-iinom.
Ah, ganun ba?
Pagkape.
Oo. <laughs> Ganun talaga pag may ulcer eh. Oh, sige sir. Oo, ganun na lang gawin mo. Oo, yung talbos mismo ng makahiya, pwede yun, lagain. Parang tsaa.
Alam mo guys, yung mas maganda talaga yung benepisyo pala ng ano, alam mo yung dahon ng makahiya. Yung talbos pala ng makahiya na ito. Yan, ituturo ko sa inyo ha. Tulad nito. Yan, di ba? Yan, di ba makahiya yan? Ang dami palang gamot nito. Lalo na may bulaklak na yan. Yan, kita dyan. Nilalaga lang yan sa umaga. Pag anemic ka, ang alam ko yan, pwede rin yun. Maraming ano. Pero hindi ko pa siya nasusubukan, pero itatry ko nga yan eh. Na ano yun ko, siguro baka bukas, siguro mga ganun. Yan ang balak ko mag ano ko, kahit pa paano matry ko. Pero maganda rin kasi tulad niyan, may mga edad na rin. Siyempre marami tayong mga kolesterol sa katawan. Kailangan na kailangan talaga natin yan. Mga herbal. <clears throat> Ano kaya? Tara. Dali mo yung ano, yung pang ano ng ano. Oo. Laglagan mo, ay, sa yung pagkain? Laglagan mo nga ng pagkain, kuya. Bitawan mo yung cellphone ko. Sige.
Di ba nalaglagan na ito kanina?
Laglagan mo ba ulit? Para mamaya di natin magpakain sa kanila. Mahapon pa, umaga, tanghali kasi ang pagkain ko dito sa mga alaga ko eh. Yan. Okay, dagdagan pa isa. Kasi dahil maliliit yan eh. May hipon din yan sa ilalim guys. Yan. Balak ko nga tanggalin yung muli dyan eh. Kasi iniisip ko mamaya kinakain yung mga maliliit eh. Okay, okay, okay. Tara. Dali mo na yan. Okay. Ito yung peacekeeper ko. Bagong peacekeeper namin to guys. <laughs> Ikara ko to. Jasin. Ito, magaling mag-edit to. Editor yan. Sa ngayon, hindi pa siya nag-edit. Gawa ng ano, hawak mo kuya. Busy pa sa school niya eh. Okay guys, pauwi na kami. Kasi papasok pa to eh. Okay guys, pauwi na kami.
Okay guys, dito na lang. Sige. Don't forget to subscribe my YouTube channel, <laughs> Team Kaswabe.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw ako na sa pinaka magbibideo ko eh.
Ikaw na, mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Paano daw pala guys? My down. Pwede ba pa? Okay guys. Half cook lang yun.